Hello mga lalabs, for today's video uli. Ayan, ang dami pa palang ano, abokado guys. Ayan. Ayan, ang dami pang abokado. May mga bagong pitas palang abokado. Kala ko wala na. Ayan, ito, pang blend na to. Pero ano ako ito, gagawa ako ng kakainin ko. Ayan. Ayan guys, bibiyakin natin to. Hello, hello, hello. Welcome, welcome back to my vlog. Ayan. Gawa tayo merienda. Abokado. Kasi mga nabubulok yung mga abokado rito. Hinayang ako.
Ah, naka-Nissan pala sila. Nissan pala yung
Ayan. Lalagyan natin siya ng gatas. Sarap to, ano, malamig. Ayan na naman kasi. Lagi na lang naka... Yan guys. Ano tayo, abokado. Dami abokado rito. Mga nabubulok na lang. Na-overripe na lang. Hindi naman ako lagi-lagi kumakain ito kasi taas ang ano nito. Taas ang cholesterol nito. Taas to sa cholesterol. Ayan. Medyo matigas pa yung ano. Oh, guys. Ito malamig galing sa ref. Biniblend nila to eh. Ay, ano na to eh. Hindi na siya maganda. Overripe na.
Pumunta yan one time sa MOA, nag-vlog kayo. Parang may binilhin lang sila sa MOA.
Yan, lagyan natin ng gatas. Tapos, lagyan natin ng sugar. Ayan. Natin ng sugar.
Wag na kasi. Ayan guys, kain tayo ng abokado.
Gawa man sa nakan kasya. Tidak man hindi kasya. Tidak man, alam ko na susi.
<laughs>
Ito
Talaga ginagamit ko, guys. Angel. Hindi to sponsor. Yan lang talaga ang ginagamit ko. Yummy.